Talaga hong nakakalungkot tingnan na yun. Gadram po, gadram. Mm. May nadagasa pa isang puno ng niyog sa ilalim. Yan, ang ganda po. Tsaka ang tibay po ng pagkakahoy. Laki. Talagang hindi naman po natin maikaila. Nalaglagan din ang mga puno. Aba, pilipit din na yun. Pambihira. Oh. Bagsakan din po ang mga kahoy. Oh. Ah, ay talaga nga naman. Ay, lurot-lurot din ang mga saging. Bali, pupunta po muna tayo sa kubo. Ano, check lang po natin kung anong naging ganap po ba. Tapos yung mga sagingan ay di ating aanuhin. Medyo lilinisan po. Oh. Ah. Lalaki po ng punong nalapak. Oh. Talaga pong malakas din ang hangin. Aba. Nagkakatawan po ng tao ang napingas. Oh. Yeah, ito po. Oh, ay. Hindi po aakalain na hangin lang ang dumaan diyan eh. Pero po pag yun ay pinutol natin ng ano, hihirap-hirapin tayo dito. Yan, ito po ang ganap. Nanggaling po yung sangay din sa matayog na puno. Oh. Tapos po yung mga ibang mga matitigas na kahoy. Natumba rin na. Ito yung malatubig. Oh. Pambihira. Pamanding kay ito yung matigas na kahoy po. Napabagsak din oh. Malatubig. Sobrang lakas ng ano. Kasi po open space ito, palayan. Siguro nagpersa na rin yung ano, yung hangin. Nahalik po pati ugat. Yan oh. Kainaman po ang dinanas din sa amin aba. Napabagsak tong malalaki eh, gapuste. May mga orchids pa naman oh.
Ayan oh. Aba. Kakaiba pong dumali. Yun nandun po'y wasak din ay oh. Yun po ay batino. Ito ay anong puno ito? Malagasaha. Malagasaha nga po ang tawag dito. Tapos yung pong isa dito, ilang-ilang. Sa dulo malatubig. Ito pong malaking ito ay kalumala, may nara, may star apple. Yan po ang mga napabagsak na puno din sa area po. Yan po ay ano, napakakatandang puno na, matatandang puno na po. Oh. Pero napabagsak pa rin. Ganyan na po pala ka ano ay kumbaga ka ano ang panahon, langka oh. Panggulayin. Tambak na po. Tayo may meron na rin gulay doon sa kabila. Oh. Mga matitigas pong kahoy yung nadali rin. Malatubig na ray. Laki niyan oh, kalumala. Sayang. Yan po ay posibleng mabubulok na laan diyan. Oh. Yan ang lakas aba. Pilipit ang puno. Para po bang pinilipit ang puno? Ah, ito, oh, gadram ito eh. Sayang. Ah, ah, malaki pa sa drum. Aba. Ang laki oh. Talagang balinghoy po hindi na rin sasantuhin. Aba. Ay ari pa po kaya pagkalaki-laki gadram ay talagang napilipit lang ay yung kayang gagabaraso ang katawan ng balinghoy po. Oh. Aba. Yan ang antak. Pagkakaantak na rin. Matigas na kahoy po. Ari aba, malakas sa drum. Oh. Aba. Ayari.
Lagas. Talaga hong nakakalungkot tingnan ay oh. Gadram po, gadram. Mm. May nadagasa pa isang puno ng niyog sa ilalim. Yan, ang ganda po. Tsaka ang tibay po ng pagkakahoy. Oh. Laki. Bale, ari pong ating video na ari. Kumbaga para na-documentary na rin po yung pangyayari po ba, ganap. Tulad po ng mga anak ko, kumbaga maipakita ko kay Tutoy na kumbaga yan, yung kumbaga yung ating ibang area may mga punong malalaking gayaan. Ano, oh. Parang minsan hindi rin po, kumbaga pagkwento lang natin, wala tayong patunay, hindi hindi maano po ba, mapapatunayan, oh. Pero yung ganito tayo naka-documentary, yun makikita. Katulad doon nito, nara, oh. Yung sabi ko sa inyo, nara. Mabubulok lang to. Sayang. Oh. Ito pong ganito, kumbaga hinahayaan na laang, oh. Oh. May tigas pa naman na, oh. Kasi yung pambansang puno natin yan. Oh. Pero andito pa rin po naman yung ano, oh. Buti dito natumba, oh. Yung pinakamalaking puno po dito sa area. Oh. Ito po yung pinakamalaking puno dito sa area na hindi naman. Pasalamat po tayo. Kung yun ay gadram, ariho ay mai ano ko naman. Kasi laki ho ng ano. Yung, ah, malaki pa siguro to. Yung tanker po ba ng ano, ng gas? Yung flammable. Ah, mas malaki pa to. Yung truck. Oh. Mas malaki pa ito sa truck. Baka po kapares ito mga ano, mga limang tao. Yung pwedeng yuma yumakap sa kanya.
Oh. Or higit pa. Yan, pasalamat po tayo at natira pa itong napakajambong. Pag po yayakapin pati itong ganito, baka <laughs> hindi lang lilimang tao yung makakaano. Baka po dito sa kalahatian pa lang dito. Isa, dala, isa, hanggang dito dalawa. Tatlo, apat na ho hanggang dyan, oh, halos kalahati pa lang. Yan, yan po ang ibig ko sabihin ay ano, ganap dyan. Tapos yung akala natin yung mga kamuting kahoy lang yung nadali. Pero napakarami po pala ng ano, ng kahoy din na naitumba. Ah, ah. Talagang <laughs> nakakangalos. Kahit tayo bisita lang ng bisita. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Dito na po ulit tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.